Hello, good morning. Yan. Gagala na naman tayo guys. Gagala naman na tayo. Dito na naman tayo guys sa isang lugar sa Cubao guys. Yan. Oh, ganda ng mga ano dito guys. Oh. Ang ganda ng mga ano dito, tanawin dito. Yung bagong mall dito po sa Cubao. Yan guys, oh. Ganda ng mga tanawin dito guys. Sa bagong mall dito sa Cubao. Ayan. Oh. Ang ganda guys ng mga tanawin dito. Ayan guys, oh. Yung ating tanawin dito na bagong mall dito sa Cubao. Oh, gala-gala na naman ako guys habang napadaan ako dito. Ayan oh. Yung ating na naman pong mga view dito. Ganda guys, oh. Gala muna ako. Gala muna ako dito. Habang ako ay gumagala, kuha muna ako ng live ko guys. Ayan oh, ganda ng mga ano dito oh. Oh. Ganda ng mga halaman nila dito guys, oh. Oh, mga buhay na buhay na mga halaman guys. Oh, yung mga halaman nila dito, ganda oh. Oh. Ganda ng mga halaman nila dito guys. Kaya habang tayo ay oh, meron dito si ano yata yun, sino ba yung mga yan? Yung mga PBA ano? Yung mga PBA ano yata yun? Mga PBA import? Ha? Ganda dito guys. Puntahan natin ang lugar. Ayan, oh. Mga Papaikot sa atin ay mga restaurants guys. Mga nakapaikot sa atin. Ito naman, ayan. So, ganda ng ano natin guys dito. Mga view natin sa isang bagong mall. Masyal na naman ako guys. Gala-gala muna ako. Ayan. Yung ating pong live. Ayun. Oh. Okay. See. First time natin na makapasok dito. Oo. Sa isang bagong bukas na mall na naman. <laughs> Gala-gala lang ako guys. Muna. Yan, yung ating napuntahan na lugar. Oh, dito sa Cubao. Oh, Quezon City. Ayan, oh, ganda ng mga halaman nila guys. Oh, buhay na buhay. Oh, ganda ng mga halaman nila, oh. Yan yung ating nadaanan ng mga na lugar dito sa Cubao. Ayan, oh, ganda, oh. Ganda ng mga halaman nila guys. Buhay na buhay. Kaya salamat sa inyong panonood guys sa akin na namang live na pamamasyal. Pamamasyal lang ako pag may time. <laughs> Ayan guys. Oh, yung atin pong napuntahan na isa na namang bagong bukas na mall. Dito na naman tayo sa Cubao. Ayan. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking pagala-gala lang. <laughs> Gala-gala lang ako pag may time. Ayan guys. Thank you for watching. Salamat sa inyong panonood. Oh, shout out sa mga followers ko, si Ma'am Marilo A. Torado. Ma'am Marilo A. Torado, shout out ma'am. Oh, naalala lang kita. So, na lagi kang nandyan sa aking comment section. Thank you ma'am ha, sa panonood mo sa aking mga live video. Gala-gala lang muna ako ma'am. Dito lang ako sa Cubao. Kaya salamat sa inyong panonood. <laughs> Sa aking paggagala-gala lang. Gala-gala lang ako dito sa Cubao. Yan, thank you. Salamat sa suporta nyo sa aking mga live video ngayong araw. Yan po.
Kaya hanggang dito na lamang po. Salamat po sa inyo lahat, sa inyong mga suporta. Oh, shout out kay Ma'am Leoncia Marin sa Netherlands, Europe. Oh, ma'am, thank you, ma'am, sa suporta mo sa aking mga live video. At salamat din, ma'am, sa pag-share mo sa mga live mo dyan sa Netherlands. Gaganda ng mga lugar na pinupuntahan mo dyan, ma'am. Parang nakatapak na rin ako dyan sa Netherlands. <laughs> Thank you, ma'am. Okay. Hanggang dito. At saka shout out din sa isa ko pang mga kaibigan sa Europe din, si Ma'am Carmel B. Skivington Kabusbusan. Thank you, ma'am, sa mga sinishare mo din dyan sa Europe, yung mga live video mo. Salamat din po sa pagsuporta mo sa aking mga live video, ma'am. Bye-bye. Thank you, thank you. At shout out din pala sa isa kong kaibigan din sa London, si Ma'am Nelly Taipa. Oh yes, ma'am. Thank you, ma'am, sa pag-share mo din sa mga video mo dyan sa London. Parang nakarating na rin ako dyan. Ang gaganda ng mga sinishare mong live mo dyan sa Europe. Sa UK, United Kingdom, London. Thank you, ma'am. Salamat po. At yan, hanggang dito na lang ating live. At thank you, thank you. Followers, hindi ko man kayo isa-isa mapangalanan. Salamat sa inyo lahat sa pagsuporta nyo sa aking mga live videos. Bye bye bye. God bless. God bless us all. God bless.